What's up mga tatskie, ano? Bagong araw, panibagong vlog naman tayo mga tatskie. Ngayong araw na to mga tatskie, ako'y magluluto ng blue crabs. Ayan o. Yan. Blue crabs. Kasi nagbo-blue oh. Ayan. So lulutuin ko na. So isalang na natin mga tatskie. Walang sabaw yan mga tatskie. Kasi nagkakatas yan, pakuluan ko. Tapos pag maubos na yung katas niya, tsaka ko nalagyan ng Sprite. Ayan o. Ayan. Alright mga tatskie. So dandahan lang yung apoy natin. Alalay lang, alalay. Ayan. Alright. So tingnan natin mga tatskie. Ayan o. Ayan, nagkakatas yan o. Ayan. Medyo umuusok pa. Ayan o. Pag naubos na yung katas niya, dito, dito. Ayan, sa ilalim o. Oh. Buksan natin mga tatskie. Ayan, wala na. Lagay natin yung Sprite. Ayan. Lagay natin. Ayan, nilagay natin. So, gawa na tayo ng sausawan, ano? Kamatis, sibuyas, tsaka bawang pangontra sa high blood, tsaka paminta, sili. Alright. Kukuha tayo ng saging mga tatskie. Ayan o. Ayan, saging. Ayan, panghimagas. So, kuha tayo dito sa baba. Ayan. Binitay ko lang ito mga tatskie. Kasi madali kukunin. Aray. Mm. Ta. Ayan o. Ayan. Buksan natin mga tatskie kung luto na. Ayan o. Luto na yan. Ayan. So mga tatskie, kain tayo. Ayan o. Yung niluto ko. Saka may sausawan tayo. Ito lang muna. Huh. Ayan. Mainit pa. Ah. Masarap. Masarap magkinamay. Tapos saging. Hmm. Na, mga tatskie, kain tayo.
Ah. Ayan. Tapos, sili, tsaka kuwan. Mm. Mm. Sarap. So, mga tatskie, kain muna ako ha. Maraming salamat mga tatskie sa inyong panonood. Bye-bye. Thank you for watching. Alright.